Igib muna tayo. Panligo. Kananin natin. Habang tayo nag-iigib, nagluluto tayo ng sinampalukan. Ah, sinampalok. Sinantulan. Shout out sa'yo, Maria. Ingat diyan ka sa Kuwait. Aray ko. Ano? Nagluluto po tayo ng ano eh. Shout out sa mababait nagbigay ng santol, ng santol, ng saging. Ang saging kahapon, yung labong yun eh. Niluto ko na. Saka niyog oh, ayan oh. May niyog pa oh. Oh, niyog oh. Shout out sa lahat. Ayan oh, may saging na hinog. Ang ganda na sa pagkahinog ng saging oh. Oh, ano? Yun lang. Kung inuubos niyo pare, hindi yung nagtira pa. Ano ito mga to? Talagang ano ay? Suway lang mga yan dito. Oh, oh. Suway talaga. Ano na kayo? Talaga kayo magawang matino. Ano? Oh. Oh. Santol. Mamanti-mantika yan. Nga, yung alat. Ayos, manamis-namis. Ayos lang ang pagkaasim. Hindi masyado maasim. Hindi siya masyado maasim. Sarap niya, no? Santol na nilagyan ng alamang. Sarap ng gulay niyan. Hindi maalat yung ano. Dapat pala hindi ko na pinigaan. Lagyan natin konti asin. Konti lang para hindi masyado maalat. Makikanin yan. <laughs> May kanin. Ayan, no. Salamat sa inyong lahat. Yung pagtitiyaga, oh. Yung bahay. Tatlong buong niyog baga naman ang nilagay eh. Tatlong buong niyog. Tapos 50 sili. Aba. Sarap. Oh, may bunga na yung sili ko, oh.
Bumulaklak ng patula, oh. Kaya bulaklak pa yan, patulang yan. Kailan kaya ba ako ng patula? Sige. Ito. Haluin natin, baka magtutong. Ano? Baka magtutong. Santol, oh, sarap, oh. Oh, nagtatalsikan. Ano? Aray. Nagtatalsikan na. Sinantulan. Ah, inalamangan. Ah. Santol na nilagyan ng alamang. Hindi kita, no? Hindi rin kasi. May ano yung ilaw mo? Pero nga. Pilawin mo daw to. Ilaw mo to. Ilawan natin yung aking niluluto. Hindi nakikita ng aking fans. Hello, fans. Ayan, oh. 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 Santol. Ha? Sinantulan, ha? Ayan, oh. Sarap niyan. Sarap ng santol. Ito natin ito. Taas ng hulog, ano? Ayan, oh. Haluin natin. Ayan, oh, magmamanti-mantika yan. May kati yan. Ayan, oh, santol. Santol na nilagyan ng alamang. Sarap niyan. Oh. Wow naman. <laughs> Ano? Kati yan. Pakatihin natin yan. Bango. Apakabango. Mabahuwag. Bango niyan, oh. Eh, pagmamantikain pa yan eh. Magmamantika na yan. Natin ito.
Oh, patay mo na to. Dami niyan. Ito, ang galing din pumili yung mga yan eh. Eh kung ito na lang tinitira oh. Mga galing din pipili. Ito, nagpipitik na. Sarap niyan. Ha? Santol na santol ang laman. Ayun, puno na yung tubig ko. Okay. Kaya pong salamat sa inyong lahat. May pang-upload na naman ako sa YouTube. Nagluluto tayo ng santol. Ginatang santol.